Welcome po sa aking YouTube channel. Gusto niyo po ba ng isang napakainam na pampaswerte ngayon twenty twenty-four? Babahagi ko po ito sa inyo na talaga namang ito po ang mainam na pampaswerte para sa taong twenty twenty-four. Maghanda lamang po kayo ng mga sangkap na ating kakailanganin, tulad po ng isang red envelope or ampaw kung tawagin para sa taong twenty twenty-four. Maghanda din po kayo ng coins na one hundred sixty-eight pesos. Kumbaga ang bilang po niya ay one six eight. Pwede din po ang one peso and sixty, sixty centavos and eight cents. O, paano po ba yan? Basta one six eight po. one peso, ah, pwede pong um, fifty cents, then ten centavos, then eight centavos. Medyo mahirap pa po pag sa coins. Kaya mas okay po ang ihanda nyo ay one hundred pesos, sixty pesos, and eight pesos. Kung kayo naman po ay maraming pera, ang ihanda nyo na lang po ay one thousand six hundred eighty pesos. Yan po ang inyong mga sangkap na kakailanganin sa uh, pampaswerte natin ito ngayon twenty twenty-four. Kung nakahanda na po ang lahat, kayo po ay mm, ilagay nyo sa inyong supot o sa envelope na pula o kaya sa ampaw ang inyong inihandang halaga. Basta po dapat lagi ang kabuuan niyan ay one six eight. one peso, sixty centavos and eight centavos. one hundred pesos, uh, sixty pesos and eight pesos. Pwede din po ang one thousand pesos, six hundred pesos and eight pesos. Or yes, tama po, or eighty pesos. Mga ganyan pong halaga. Ilalagay nyo lamang po yan sa loob ng inyong envelope na inihanda at lalagyan nyo ng isang dahon ng laurel. Sa dahon po ng laurel, kapag ka naipasok nyo na, ay bubuksan nyo po yung envelope at magwi-wish kayo na kung ano ang gusto nyong mangyari na swerte ngayon twenty twenty-four sa inyo. Alam nyo naman po ang mga pampaswerte valid only for one year. Kaya next year po ay magpapalit na ulit tayo ng mga instant pampaswerte. Kasi kung ang inyo pong ginagamit na pampaswerte ay yung ating mga simple lamang at hindi po talagang galing sa kalikasan or mga anting-anting amulet, ito po ay kailangan lagi nating palitan. Pero kung yun po ay yung nanggaling sa kalikasan o sinasabing anting-anting, ito po ay hindi na kailangan palitan. Pagkatapos po na ito ay inyong maisagawa, kapag ritual na po kayo ng mga wishes, ito po ay sa umaga nyo gagawin. At ang isa pa, kung sakali na coins ang inyong gagamitin o may gagamitin kayong coins, kailangan po ito ay nilinisan, nilinisan nyo sa suka at asin at ibinalad sa sikat ng araw. Kung mga paper bills naman po ang inyong ginamit, kailangan po ay yung bago. Hindi naman yung bagong-bagong kayo lang yung nakahawak. Basta po kumbaga ay bago pa at ang tawag nga sa atin ay yung malulutong para naman po malinis siya. At kapag po yun ay naisagawa nyo na, ito po ay ilalagay nyo sa inyong unan. Sa inyo pong unan nyo ito ilalagay at mm, tuwing gabi bago kayo matulog ay magwi-wish pa rin po kayo kung ano po yung inyong hangarin. Kunyari, kayo ay sa ano po, magkabenta ako ng maayos. Huwag niyo pong lalagyan ng sana ha, pero ang words po na sana kapag tayo, tayo ay humihiling, bakit po, bu-, po ba natin lagi itong nasasabi? Kahit po ako, aminado po ako na lagi pag tayo humiling, sana po Lord, sana po ganyan. Palagi natin po itong nagagamit. Pero sa totoo lang po, ang word po na sana ay hindi dapat gamitin kung swerte po ang ating hinihiling o kaswertehan. Kailangan po ang word na sana ay sa ating Panginoon lang po natin gagamitin na tayo ay nagpapakumbaba sa Kanya, na sana ay pagkalooban tayo ng Kanyang biyaya. Pero pwede din po naman na gamitin kung tayo po ay magdadasal sa ating Panginoon. Yan po ay inyong gagawin ngayong January. Magtatapos na po kasi ang taon at yan po ay para sa twenty twenty-four na pangpaswerte sa buong taon. Mas maganda ang mas maagap. Kaya po ngayon pa lang maghanda na kayo, mangolekta kayo ng mga, ah, sangkap na ating kailangan. Ipinapaalala ko lang man po na ito po ay nakalagay sa ating unan sa loob ng isang taon. Kaya kailangan po ang pera niyong gagamitin, kung ito ay one six, one six eight, one hundred sixty-eight, one thousand six hundred eighty, kailangan po ito ay permanente na nakalagay sa ilalim ng inyong unan sa loob ng isang taon. Ito po ay magsisilbi na pampaswerte nyo sa loob ng isang taon. Mag-wish na po kayo ng mga possible na wishes. Huwag naman po yung mga imposibleng wishes. Maraming maraming salamat po sa muli niyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. Huwag po kayong mag-atubiling mag-comment kung kayo po ay may itatanong. At ito po ay aking sasagutin sa abot ng aking makakaya. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat.